Bagong kaalaman sa paggawa ng basahan at dito pala kami kumain sa bahay nila mama ko. So for today's video ay samahan nyo na naman ako at eto nga pala ang ganap ko kaninang umaga. Dito na kami kumain dahil di ako nagluto sa bahay at sabi din ni mama ko dito na daw kami mag-agahan.
Dito na.
Kaya eto yung ikinaganda pag malapit lang kayo ng bahay ng mga magulang nyo dahil pwedeng pwedeng dyan kayo kumain, ganon.
Han. N.
Anyway, pagkatapos namin kumain ay eto nag-umpisa na naman ako sa paggawa ng basahan. Hindi na natin kailangan gumamit pa ng hulmahan kundi ganito lang.
Hindi. So
Anyway, eto nga pala ang ginawa ko nung una, nagtali lang pala ako dyan sa may pako. Dahil gusto ko nga dalawang kulay ang gagawin ko na paggawa ng basahan, kaya eto naglagay muna ako ng sky blue.
O.
Dumaan ako ng isang pako dyan dahil mamaya maglalagay din ako ng ibang kulay.
Blue. So
Buong akala ko mga mi ay tama yung ginawa ko at mali pala.
la.
Nagsasayang lang ako ng oras dyan mga mi dahil hindi pala tama ang pagkalagay ko ng mga tela. Kaya pinagtatanggal ko lahat yan at eto nagumpisa na naman ako ulit. Dapat pala ganyan ang pagkatali at ipares mo ang ibang kulay.
Ay.
Maraming kulay ang ginamit ko dyan basta hindi mawawala yung sky blue.
Blue.
Makikita nyo naman dyan sa video kung paano ko yan itinali basta yung normal lang, gano'n. O, gumamit lang pala ako dyan ng isang kahoy tsaka may pako.
N.
At huwag kayong mag-alala mga mi dahil gagawa ako ng tutorial dyan step by step sa paggawa ng ganito kung may gusto or may interesado.
O.
Para makagawa tayo ng basahan ay itatali lang natin to hanggang sa makarating tayo doon sa kabilang side.
So do. Side.
Makikita nyo dyan sa video na itinali ko lang yan dalawang beses pagkatapos yung pinagtalian ko na tela ayun na naman ang itatali natin sa susunod.
Tapos
Basta ang pagtali ay dalawang beses pagkatapos yung tinalian mo ay yun din yung itatali mo sa susunod na tela.
bad. Yung so sa
Hindi makasabay dito sa video na to ay huwag kayong mag-alala, gagawa ako ng tutorial yung talagang kitang-kita ang pagkatali neto. Dahil binilisan ko lang to mga mi dahil excited na nga akong makagawa ng ganitong basahan.
to
Marami din kasing nag-share sa akin kung paano gawin ang mga ibang klaseng basahan kaya papasalamat na din ako dahil may mga taong ganyan yung mga nag-share siya sa akin para nga ma-share ko din sa inyo.
tahan pa
Sa ganitong paggawa ng basahan ay mas maganda din talaga dahil magtatali at magtatali lang tayo hanggang sa matapos.
nyo magtal
Ang kagandahan nito ay hindi na tayo gagamit ng hulmahan.
post
Kaya sinubukan ko to agad dahil excited nga din ako na makagawa ng ganitong basahan.
han at
Syempre kung ano ang natutunan ko sa mga iba't ibang way na paggawa ng basahan ay i-share ko din sa inyo para nga may pagpilian din kayo. Tulad na lang sa gagamit tayo ng hulmahan, katulad na lang din doon sa may takip na electric.
kayo
Yun din parang naggansilyo tayo or nagtatahi at eto naman ngayon ay magtatali lang tayo.
at fan yo
Marami kang pagpipilian na paggawa ng basahan kaya nasa sa inyo na yon kung saan ka interesado. Sa interesado na ganito yung magtatali ka lang sa paggawa ng basahan ay huwag kayong mag-alala, gagawa talaga ako ng tutorial dito.
do to
Medyo madilim din kasi itong kuha ko ng video dahil nandito nga ako sa loob ng bahay. Kaya manifesting talaga makabili ng bagong cellphone para nga maganda din yung gagawin ko na tutorial.
ay
Ganun. Dami ko din talagang pangarap na sana matupad soon.
and
Kaya ngayon, magsisipag pa talaga sa pag-upload ng video para nga yung mga pangarap natin ay matutupad.
kaya
Ganun.
N
Anyway, hindi pa tapos itong ginawa ko na basahan pero nakikita kong maganda pala ang kalalabasan.
Chen
Siyempre, napaka-easy lang din to dahil gagamit ka lang ng kahoy at maglalagay ka lang ng pako. So, wag kayong mag-alala, isi-share ko kung ilang pako at anong taas itong kahoy.
ko.